Hello guys! Good day! Welcome to my vlog and welcome to ang adventure ni Timoy. And for today's video guys, bali tatawid po tayo ng ilog. Pupunta tayo sa bukirin ng isang kaibigan dahil mangunguha po tayo ng mga buko. And then magbabanding tayo kasama ng mga kaibigan. So, arat na! Ayan, nakikita na natin yung kaibigan natin kakababa lang sa puno ng niyog dahil nakakuha na siya ng mga buko at yun na yung titirahin ng ating mga kaibigan. So ayan, makikita natin na tuwang-tuwa po sila sa uh, anong tawag nito?
Ay, sa buli ang nami, Meg.
Sa pagbiyak ng buko para makainom ng tubig at saka makuha na din yung coconut meat.
Ay, galing naman.
Di man ni bago
Dadali natin sa bahay ng isang kaibigan and then doon na rin natin
Yan naman. Wala pa ra.
Wali walis pa dyan, bagal wala pa to.
titirahin. Okay, so
Tanay mek, sa ba mek,
Gintawaan pa kang.
stay tuned lang guys.
May ano dyan, may pilas rin dyan.
And then panoorin natin yung kabuuan ng video at ang katuwaan natin mga kaibigan.
May pilas rin.
Alright!
Tapos may kurbasa pa.
Pura ko begitu ko yo. Then,
Harvest.
then, Nag-harvest time ah.
Harvest. Harvest!
Grabe.
Ng harvest.
Nami man gali nakuha nyo.
Kinilo mo lang ra. Ako karon kilo ah.
Tag singkwenta kilo ra.
Di, di si ano, babaw.
Yam, yam, dulas niya mo.
Ha?
Babaw.
Gintang kilo lang ha.
Ang bako gani siya, mabakal ko tani.
Gano? Niyog? Nihog? Amalan may.
Lain man niya kaunan sa Cebu kung gusto mo magdala.
Ate, lain na, lain na presyo ya. Ha? Kinse ang ano, kinse ang?
Paano na lang.
Tag sesenta.
Di, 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 subong, paano mo lang. Ito na lang sa bangwa.
sesenta pesos siya sa may sa kasi ang butang ha.
Ano
Pulo imo nga.
Ikaw, Roland! Dito. Ano na butong no?
Abo! Nang harvest.
Dara payo mo yam.
Kung tawag ko basta ko, aman isa mang bilog pa na mo no.
Mek. Iya, iya.
Beng na beng.
Iya, anong tao? Iya.
Ding ka?
Anong tao?
Kasi mo lugan kita ta. Di mo mo no?
Ayan guys, oh.
Lalo.
Beng. Ding ka?
Eh, hindi ito ano diyan may
Iya, mga ta.
Kandong. Nga kupras ba siya?
Ito na sila. <laughs>
Kuhaan. Meg, sige Meg, sa Meg. Unang, Meg Robinson.
Saluon mo timo nga.
Sige, be, pagkabe.
Sagad na ba, oh.
Kanay.
Oh, tanda ka patlabawon ba?
Harvest.
Ah, sino ginbuol niya? Kalabasa niya, kay butang niya. Ah.
Hey, <laughs> ano man?
Mabual ka man guro bay.
Ay, ano man?
Diyan laki, masih migo pa rin.
Kabingi ka.
Kanubos sa tubig.
Ano man?
Ha? Nami tubig na. Imnan.
Ay, kanubos sa tubig. Goodness.
Nami imnan tubig na.
Ah.
Yun.
Sakto, Meg.
Sakto.
Sakto gid.
Naubos man ah. Nakuha na.
Tayog ko ni ni pasultim mo.
Damo-damo na na bro.
Sobrar mo.
Sobra na na bro.
Ha? Re?
Damol gamay.
Re?
Be?
Damol-damol gamay.
Damol gamay pa sakto ra.
Eh, tipo des piak bro, may piak pa.
Gabi eh, alas tres, alas kwatro ka, kadya guro to alas tres ka ka.
Pwede tubig.
<laughs>
Alas tres schedule ka linog bay.
Wala kang tubig?
seven point three.
<laughs> Ano?
seven point six.
Ah, six sa Davao?
Oo.
Mindanao to, Mindanao, Mindanao pa ba? May Mindanao pa?
Dako eh. Mas kusog pag hindi bro.
Davao. Kaya ka pa? Yama dyan kaya?